Nandito tayo sa Carlito. Ayan, suit, resident suite. Kasi magpapakilay tayo. This is room four oh five. Magpapakilay tayo. Magkakat Ito si Madam O yung magkikilay sa akin. Dito lang yan sa may Leticia, guys. Kung magpapakilay kayo. Yan, guys. Nilagyan lang ng anesthesia para hindi masakit. Okay, sana all. May kilay na tayo bukas magpasok sa trabaho. Yan si Madam O siksihon.
Add na lang tayo ng hair strokes dito, ma'am, para mukha siyang buo.
Mm. Sige.
Nakikita ko na rin maganda siya.
Nakikita mo na rin.
Bagay siya.
Dark color na lang ilalagay. Ito yung sukat, oh. Diba? Pak na pak. In a lifetime lang naman i-treat yung sarili ko. Hindi ko nga nararamdaman na hinihiwa na yung kilay ko. Charot.
Wala muna tayo ng
Ang ganda na, oh. Ah, sino tayo dyan?
Hmm, ganda.
Ayan.
<laughs> Natural brown, may light brown, may brunette.
<laughs>
Iba-iba eh.
May black. May black din.
May black pero sa eyeliner kasi ako nagba-black eh.
Ah, pag sa brows talaga mga brown lang.
Sa brows, brown lang ako. Pag black kasi parang ang tapang tingnan.
Hmm.
Na-survive.
Nakasurvive na tayo.
Tiis ganda.
<laughs> Excited na tayo, guys.
Pag, ganit, pag una, madam, ganito yan siya.
Final countdown. At salamat sa magaling naming artist. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ang ganda.
Diba? Ganda.
Oo.
Linisin pa natin.
May mga strand-strand na dito. Kasi ito talagang problema ko eh.
Ito nga, ayan o.
Oo. Kasi kalbo talaga dyan.
Makikita mo yung space eh. Pagbalik mo, baka dagdagan ko pa yan siya.
Oo.
Kasi no...
Wow! Ang ganda! <laughs> Ang ganda.
<laughs> Selfie tayo, madam.
Ah, sige. Ang ganda. Kaya natin.
Okay, thank you po.
Ayan. Oh, mama, mag, ano ka muna dito? Mag,
Hello, puntahan niyo ako.
dito lang yan sa may ano.
<laughs> Pakilay na kayo.
Pakilay na kayo guys.
<laughs>
Dito lang yan sa may
Ah, Malabanias.
Malabanyas.
Opo.
Ah, ayan.
Malapit lang.
Ililink ko na lang dyan yung ano, yung Facebook page ni Madam.
Sige. Sige, madam. Thank you, ah.
Para maano. Yes. Yeah, ang ganda. <laughs> Ayan. At ang sexy ng ni Madam oh.
Feeling sexy lang. <laughs>
<laughs> Ayan.
Thank you po.
Finally, may kilay na person. <laughs>
Update.